Hi everyone! Kumusta po kayong lahat? Happy weekend sa inyo. Sana ay maayos at mapayapa ninyong ini-spend ang mga weekends nyo. And next week, para sa mga Katoliko, ay simula na ng Semana Santa o yung Holy Week. Ang pag-uusapan natin ngayon ay yung tungkol pa rin sa nangyari kay dating Congressman Arnolfo Teves matapos nga siyang maaresto sa Timor Leste sa pakikipag-ugnayan ng Interpol at ng Timor Leste Police. Nadakip nila si Arnie Teves. Ito ay dahil sa bisa ng tinatawag na Red Notice. Although itong Red Notice, sinasabi nga nila, hindi naman ito isang international warrant of arrest. Pero kasi inaasahan ng Interpol na ang mga bansang miyembro ng Interpol katulad ng Timor Leste ay makikipag-coordinate sa kanila at makipagtulungan para ipatupad yung sinasabing Red Notice sa taong tinutugis nila para ito ay arestuhin at pansamantalang i-detain habang inaantay ang extradition or ang pag-surrender nitong tao. So ganito yung nangyari kay Arnolfo Teves na nagtago ng more than 1 year sa Timor Leste dahil alam niya na ang Timor Leste ay wala tayong extradition treaty sa bansang ito. At dahil nga walang extradition treaty ang bansang Pilipinas at ang Timor Leste, hindi nila pwedeng dakpin or basta-basta na lang arestuhin si Teves kahit na alam nila na nandoon yon sa bansa nila. At hindi rin nila pwedeng basta-basta na lang na ibalik sa bansang Pilipinas si Teves dahil nga wala tayong treaty. Kung kaya ito yung dahilan kung bakit malaya doon si Arnolfo Teves. At nung mahuli nga siya, ay sa isang golf club siya nung mga oras na yon. In fact, sinubukan din pala ni Arnolfo Teves na mag-apply ng political asylum sa Timor Leste. Ibig sabihin ng political asylum, ito yung proteksyon na hinihingi ng isang tao na tumakas or umalis ng kanyang bansa for political reasons. Ang kaso nga lang, sabi, dalawang beses siya nag-apply pero hindi siya pinagbigyan ng bansang Timor Leste. Kumbaga hindi nila tinanggap yung political asylum na hinihingi ni Teves. Yung nangyari kasi kay Teves dati, nagpaalam siyang lumabas ng bansa pagkatapos nga nung nangyari na sinasabing pamamaril at pagpatay kay dating Governor Degamo at ilan pang mga tauhan niya. Isinisisi yung kay Teves. So ang nangyari, sinubukang magpaalam ni Teves noon na magpa-check up sa ibang bansa at pinayagan naman siya dahil nung mga oras na yon, wala pang mga kaso na isampa sa kanya. Kung kaya hindi pa siya pwedeng i-hold at pwedeng-pwede pa siyang lumabas ng bansa. Kaso ang nangyari, nung nandun na siya sa ibang bansa at natapos na yung palugit na mga araw na ibinigay sa kanya para magpa-check up doon for medical reasons ang sinasabi niya, hindi na siya bumalik ng Pilipinas at tuluyan na nga siyang hindi na bumalik ng Pilipinas. At dito nga siya nagstay sa Timor Leste. Itong Timor Leste na ito, sinasabing malapit na malapit ito sa Indonesia. Dahil siguro alam niya wala tayong extradition treaty sa bansang ito.
So ngayon nang nadakip na sa Timor Leste itong si Teves, nasa kustodiya na siya ng Timor Leste Police. Although ayon naman sa kanyang abogado na si Attorney Topacio, sinasabi ni Topacio na itong pag-aresto kay Teves hindi ibig sabihin nito na guilty na siya sa mga inaakusa sa kanya. Kung hindi, isa lamang itong protocol na ginagawa sa mga taong dinadakip dahil sa Red Notice. So ayon na rin kay Attorney Topacio, magkakaroon ng 20 days na trial si Teves doon sa Timor Leste habang nakadetain siya doon para alamin na rin at timbangin ang mga ebidensya bago simulan ang extradition proceedings niya. Although ayon din kay Attorney Topacio, magagaling yung mga lawyers na nakuha doon ni Teves. Isa na rito ay yung dating Minister ng Justice ng East Timor at yung isa naman ay ang dating prosecutor ng Timor Leste. So mabibigat din, mga bigatin yung mga abogado niya doon. So sa ngayon, pinag-aaralan ng ating gobyerno kung paano yung pinakamadaling paraan para maibalik si Teves sa ating bansa. So it's either by extradition or deportation. Pero mas kinukonsider yata nila yung deportation kasi yung extradition, mag-i-involve pa ito ng international agreement between Timor-Leste and Philippines. Kasi sabi nga nila kahit walang extradition treaty, meron daw paraan na pwedeng gawin sa pamamagitan ng United Nations na kung saan pwedeng i-extradite yung tinutugis na tao ng isang bansa. Kaso siyempre dahil international agreement ito between two countries, maraming documents, maraming proseso pa ang kailangan gawin. So ibig sabihin nito matatagalan para maibalik si Teves sa Pilipinas. So mas madali daw na pinag-iisipan ng ating gobyerno yung deportation. Dahil nga kanselado na at wala ng passport itong si Teves, kumbaga yung kanyang paninirahan sa Timor Leste ay bilang isang illegal alien na or illegal foreigner dahil wala na nga siyang passport. So sa ganitong paraan, madali na lang siyang i-deport pabalik ng Pilipinas dahil nga wala na siyang mga papeles to prove sa mga legalities ng pagstay niya dun sa Timor Leste. Yun nga lang, sinasabi rin na itong deportation proceedings or process, it will take around 40 days din. So matagal pa rin. So ngayon, hahanapan pa ito ng ating gobyerno ng remedyo kung paano talagang mapaikli at mapadali ang pagbalik ni Teves sa Pilipinas. Nandoon na rin ang representante ng ating NBI sa Timor Leste. Kasama na dito yung NBI Director na si Medardo de Lemos. Kumbaga, nandoon sila para i-check yung kalagayan ni Teves. Kumbaga, yung proof of life na sinasabi na kung yung talagang naaresto ba ay talagang si Arnolfo Teves. And at the same time, para alamin din nila na walang binibigay na special privilege kay Arnolfo Teves. At siguraduhin din na maayos at ligtas si Teves habang nasa kustodiya ng Timor Leste.
Itong nangyari kay Teves, ito rin siguro marahil yung pinangangambahan ng kampo ni Pastor Apollo Quiboloy. Dahil lumabas nga sa balita na mukhang maglalabas din ng red notice ang Interpol para kay Pastor Apollo Quiboloy dahil nga sa mga kaso niya dun sa Amerika na kung saan tinagurian siyang wanted ng FBI. So kapag ka nangyari kasi ito, ang Pilipinas kasi dahil miyembro ng Interpol, mukhang mahihirapan ang Pilipinas na tumanggi kapag ka nag-request na ang Interpol sa pamamagitan ng Red Notice para kay Pastor Apollo Quiboloy. Kumbaga kasi, kapag ka miyembro daw ang isang bansa ng Interpol, most of the time, wala silang choice kung di makipag-cooperate, lalong-lalo na kung Red Notice na ang hinihingi or nire-request or ibinigay ng Interpol. And at the same time, may extradition treaty din tayo sa bansang Amerika. So kumbaga, hindi malayo na posible ngang ma-extradite or madala papuntang Amerika si Pastor Apollo Quiboloy para harapin yung mga kasong isinampa laban sa kanya. Katulad ng ginawa ng Timor Leste na kung saan nakipag-cooperate sila with the Interpol nung naglabas ito ng Red Notice para kay Arnie Teves. Ngayon, isa rin ito sa iniisip na sinabi ni Senator Trillanes na kung saan posible rin daw na kung totoo man natapos na or nagsagawa na ng investigation ng ICC dahil dun sa mga sinasabing di umano extrajudicial killings noong panahon ng termino ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, malamang ganito rin daw ang mangyayari kung sakasakali dahil kahit pa daw na hindi miyembro ng ICC ang Pilipinas, pero kung magre-request itong ICC sa Interpol na maglabas ng Red Notice, halimbawa lang ito para kay dating Pangulong Duterte, pwedeng-pwede daw itong mangyari, lalong-lalo na miyembro ang Pilipinas ng Interpol. Napakaraming bansa kasi ang members ng Interpol. In fact, sinasabi sa record na 196 countries ang miyembro ng Interpol. Kahit yung bansang China, hindi nga sila miyembro ng ICC, pero miyembro sila ng Interpol. At sa mga nangyayari dati pa, karamihan ng mga bansa ay talagang nakikipag-cooperate sa Interpol, lalong-lalo na kung tungkol ito sa Red Notice. So ibig sabihin, hindi malabong mangyari ito kina Pastor Apollo Quiboloy at dating Pangulong Duterte. So sa ngayon, ang sitwasyon ni Teves ay inaantay na lang talaga kung kailan siya darating sa Pilipinas. At sinasabi nga ng DOJ, pagdating na pagdating niya ng Pilipinas, diretsong magkakaroon ng arraignment. Ibig sabihin nito, babasahan agad ng mga kaso ang nasasakdal. Mabibigat yung mga kaso ni Arnie Teves. Merong multiple murder, merong frustrated murder, merong attempted murder, at merong pang illegal possession of firearms and explosives.
Puro mga non-bailable halos lahat ito. So ang mangyayari pagdating niya, malamang diretso na siya sa kulungan habang patuloy na didinggin yung kanyang mga kaso. Well, anyway, ang kinaganda lang din naman dito, chance na ito ni Arnie Teves para ipagtanggol ang sarili niya. Isa pa, dati rin siyang congressman, so kumbaga parang hindi kasi maganda na isang dating taga-congress ang tumakas at nagtago sa ibang bansa dahil sa mga kasong kinakaharap niya. Kumbaga kasi alam natin yung Kongreso, sila yung isa sa mga gumagawa ng mga bills, ng mga laws, ng mga batas, at sila rin yung mga nag-a-approve ng mga ganito. So kumbaga, hindi maganda na isang dating miyembro ng Kongreso mismo ang nagpapakita na wala siyang tiwala sa justice system ng ating bansa. Kasi kung isang katulad niya ng dating government official ay nagpapakita na wala siyang tiwala sa ating justice system, how much more tayong mga ordinaryong tao? So kumbaga, mas nakakawala ng kumpiyansa kung nakikita natin na yung mga government officials mismo natin ay wala rin palang tiwala sa justice system. Which reminds me of former Senator Leila de Lima. Iba kasi yung ginawa ni Senator Leila de Lima. Nung nasa ibang bansa siya para sa isang speaking engagement dati at doon mismo nalaman niya na ilalabas na yung warrant of arrest para sa kanya, hindi siya nagdalawang isip na bumalik ng Pilipinas. When in fact, pwede na sana siyang hindi bumalik para takasan yung mga sinasabing kaso laban sa kanya. Pero anong ginawa ni former Senator De Lima? Umuwi siya ulit ng Pilipinas at hinarap yung mga kaso niya. And to think, babae pa ito ha. So, ang gusto ko lang i-point out dito, kung tingin mo talaga at alam mo talaga sa sarili mo na wala kang kasalanan, na mga mali lahat yung mga ibinibintang sa iyo, harapin mo ito sa korte. Kumbaga, never lose faith sa justice system natin. Hindi kasi pwede na lagi na lang nating idadahilan na wala ng pag-asa, talo na ako sa kaso na ito, wala na akong tiwala sa justice system. Dahil kahit kailan, hindi naman talaga nagkaroon ng hustisya sa Pilipinas. Eh kung ganito kasi yung thinking natin, eh di mas mabuti pang buwagin na lang ang Supreme Court or ang DOJ. Total, wala naman pala silang pakinabang at hindi naman pala nila kayang protektahan ang mga karapatan natin, lalong-lalo na sa mga nang-aabuso sa atin. Kaya dapat hindi talaga nawawala yung tiwala natin sa ating justice system. Dahil kapag ka nangyari ito, nako, malaking gulo na ang mangyayari sa buong Pilipinas. Mawawala na ng tuluyan ang peace and order sa bansa natin. Dahil siyempre, kung wala na tayong justice system, wala nang batas. Kumbaga, lahat ng gagawin ay puro tama na, wala nang bawal. And this is all for now, mga kaibigan. I hope nakapag-share ako ng kahit papano tungkol sa kinakaharap na issue ng bansa natin ngayon. At uulit-ulitin ko na sana laging katotohanan at laging hustisya ang mananaig. Justice must prevail always. And this is all for now, mga kaibigan. Maraming maraming salamat. Enjoy your weekend. Ingat po kayo lagi and God bless.